Po mga kapatid, nagreklamo ang ilang lotto agent sa pagdinig ng Senado. Kasama sila sa higit 2,000 nawala ng kabuhayan kasunod ng paglipat sa bagong lotto system ng PCSO. Ang bagong siste kasi, mas palalawigin na raw ang e-lotto o online betting. Bibili rin daw ng bagong lotto machines. Ang kada isa nagkakahalaga ng nasa 450,000 pesos. Aabutin din daw ito ng 8 to 10 months ang delivery. Doble pasakit daw ito sa mga lotto agent. Ang masaklap daw kasi, kahit tigil operasyon na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagbabayad sa kanilang pwesto na umaabot sa 10,000 piso kada buwan.
Tuwing may uupong bagong GM, pag pumalpak yung mga desisyon nila, kami po yung naaapektuhan ng malaki. Nagta-trial and error sila, kami yung naaapektuhan ng malaki. Ang ninakawan niyo po kami ng karapatan na maghanap buhay ng marangal at kinuha niyo po sa mga mananaya namin ang karapatan na umasa balang araw magiging milyonaryo sila.
Tama nga naman, naintindihan ko sinasabi nila. Kayo dyan sa PCSO, come and go kayo eh. Di ba? Sila nandyan na eh for so many years, dekada na, yun ang hanap buhay nila eh. Kayo, darating kayo dyan, masisiga-sigaan, gagawa ng experimental na mga polisiya, tinatamaan sila dahil at hindi sila kinukonsulta.
Po si Senator Raffy Tulfo at before that narinig niyo po ang boses ni Clarissa Imperial from the Philippine Online Lottery Agents Association Incorporated. At mga kapatid, bukod dyan, pinalutang muli ni Senate Committee on Games Chairman Senador Raffy Tulfo na pwedeng maglabas-masok sa system ng PCSO. Pwede anya mag-edit at mag-delete ng kahit ano. Halimbawa, walang nanalo sa kombinasyon na lumabas sa draw. Pwede raw ito galawin para baguhin at iakma sa tumamang combination ang isang ticket. Depensa naman ni Attorney Liza Grace Pagano ng PCSO, hindi raw makakapag-edit sa tinatawag na root access.
Ang root access, ito po ay isang privilege control over the entire system. Parang master key po ito. He or she can do everything and anything. Ganun po katindi itong root access na ito. Kung walang proper safeguards, pwede bang mamanipula ang buong computer system? And the answer was yes. Now, ang pinagtaka ko lang, bakit yung may root access ay si GM at AGM?